Kaibigan, ngayon papakita ko sa inyo yung simpleng paraan kung paano makakonect sa WiFi na hindi na kailangan ng password. Yung WiFi na kukonectan natin ngayon ay yung Globe. Globe at Home. Yan. Kahit walang password ay kaya nating makakonect sa WiFi na ganito. Okay? Ganito una natin gawin. Napakadali lang nito kaibigan. Gagawin mo lang, open mo lang yung camera mo. Tapos dapat may data ka dito ah. Tapat mo dito sa QR code. Tapos accept mo. Yun, connected na.
Okay, buksan mo lang yung camera tapos tapat mo lang dyan sa QR code. Tapos merong lalabas dyan. Yan. Yan, click mo yung connect. Then connected na. Ganun lang kadali. Kung sakali naman pwede mo rin gamitin yung Viber, yung pang-scan ng QR code para makakonect sa WiFi na Globe at Home.
Maraming salamat sa panonood kaibigan. Kung nagustuhan mo tong video na to, kung maaari ay paki-subscribe naman, paki-like, at paki-ring na rin ng notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang videos. Maraming salamat kaibigan.